Sopas. Hi guys, Miss Ayusin Mo here. Magluto tayo ng sopas sa malamig na panahon. Hi guys, ito bumili ako ng manok at elbow macaroni at repolyo, carrots, ayan guys, gatas. Ito yung manok ko guys, hugasan natin mabuti at marinate natin ng asin. So yun guys, hahap half lang yung iluluto ko dito. So magtitira pa po ako ng kalahati. So ito yung repolyo ko, carrots. Ayan guys, hugasan natin mabuti yung ating repolyo. Ayan. So nahiwa lang natin na maliliit. Meron ako ditong bawang at sibuyas. So ito yung elbow macaroni natin guys. Ito po yung gagamitin natin sa pagluto ng sopas. Ayan guys. So actually, ako lang po yung kakain nito. Ayan, share ko lang po sa inyo. Nagpainit na ako ng kawali at nilagyan ko ng margarine. Margarine po yung gagamitin ko sa paggisa. Ginisa ko na po dito yung bawang at sibuyas. Ayan po yung ating paggisa. At lutuin lang po natin mabuti yung ating bawang at sibuyas. At pagkatapos po nun ay i-add ko na po yung konting manok guys. Ayan, yung mga hinugasan kong manok, hinati ko lang po yun para may iluluto po ulit ako sa susunod na aking pagkain. Ayan guys, isang kutya lang po natin itong mabuti. Ayan guys. And then, add na po natin yung ating elbow macaroni. So yun guys, inasangkutya ko po yung ating elbow macaroni. Ito po yung technique para po hindi masyadong lumambot yung elbow macaroni natin. Ayan, kahit mababad po ito sa tubig, sa sabaw ng macaroni, ay hindi po ito malulusak at mamamaga na lalaki yung ating elbow. Ayan. So after po nung naisangkutya natin, ay lagyan po natin ng tubig. Ito po yung ginamit kong tubig ay yung kumukulong tubig. So yan guys, binuhusan ko na po ito ng kumukulong tubig at yan ang ating pinakasabaw. Ito yung sabaw ng ating sopas. So hayaan ko lang po itong kumukulo at takpan natin. So takpan natin ito guys at hayaan lang po natin itong kumulo. Ayan. So habang naglilinis ako, ayan, kumukulo yung aking pagkain. So ito po, nag-add na po ako dito ng salt at paminta. Ayan, timplahin lang po natin kung ano pong gusto nyong panglasa. Pwede rin pong mag-add kayo ng patis, gumamit ng patis kung gusto po ninyo. Ayan guys, so ito ay medyo matigas pa yung ating elbow macaroni. Ayan guys, in-add ko na po dito yung ating carrots. Ayan. So after po nun, ay in-add ko na rin po yung ating car repolyo. Ayan, yung ating repolyo, hiniwa lang po natin ng maliliit.
So after po nyan, in-add ko na po dito yung gatas natin na evaporate. Evaporada. Ayan, yung evap po, yung malabnaw lang po yung ginamit ko dito. So haluin lang po natin, half lang din po ng gatas yung aking nilagay. So ayan guys, haluin lang po natin hanggang ito ay mahalo sa ating sabaw. So ito ay luto na po ang ating macaroni, ready to eat na po ang ating sopas, elbow macaroni sopas. Ayan guys, I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below naman mga kaayos. See you to my next video. Miss Ayusin Mo here. God bless everyone. Thanks for watching. Pasensya na po kayo ha. Wala po tong sausage. Kasi dito sa Hong Kong, mahirap maghanap ng mga Filipino product. Malayo po dito yung bilihan. So yun guys. Pwede masarap naman po yan kahit kulang ng sahog. Ayan. So yun guys, maglipat na po tayo sa ating mangkok. Ayan, sa malaking bowl. Ayan. Kain na po tayo guys. Ito yung aking sopas. Nag-add lang po ako dito na lang ng itlog. Nilagang itlog. Ayan guys. Ayan, yummy. So, so yummy. Thanks for watching. Bye. See you to my next video. I love you all. Miss Ayusin Mo here. Thank you po. I love you all. Eat na sa malamig na panahon ng sopas. Yummy and delicious. Bye-bye.